So ngayon mag-unbox tayo ng pinamili namin kahapon na uh, Prestige Induction Cooker at Prestige na cast aluminum granite. So ayun, uh, share ko lang, naubusan kasi kami ng gasol kahapon. So napagdesisyon namin bumili. So matagal na namin pinag-isipan na mag-convert kami sa electric na lutuan. Kasi kami ay nakatira sa villa. So nagre-rent kami ng one bedroom. So kasama naman sa billing namin yung electricity, libre siya. So mas maganda mag-switch na kami para less gastos. Tapos yun, mas safe din. Yan, bukas tayo. Ito pala, uh, Prestige Induction Cooker, uh, one thousand eight hundred watts siya. Nabili namin siya ng one seventy-nine dirhams. Yan. So nakalagay, surface remains after hot, after, after use, do not touch. So yun. Glass pala nga siya, kaya kita yung itsura ko ngayon. Nagre-reflect. So yun. Merong locks, uh, may mga preset siya. Soup, fry, stir fry, dosa, chapati, uh, curry, water at milk. Sa baba may function na on at off functions, um, plus, minus, at timer at lock din. So yun. Uh, ano pala siya, touch siya. Hindi siya yung mga button na nasisira or napipindot. So yun naman kinaganda niya. So yan, ganito nga pala itsura niya. Siya ay induction cooker. So yun. So sa mga ganito, dalawa nga palang klase yung cooker, uh, cooker, isang infrared at isang induction. So ano nga ba pinagkaiba nila? Makikita natin yan sa next. So ito yung manual. So,
Ang mga infrared cooker ay gumagamit ng radiant heat mula sa isang elemento upang magpainit ng cookware na nag-aalok ng compatibility sa anumang kaldero o kawali, ngunit hindi ito gaanong matipid sa kuryente. Habang ang mga induction cooker ay gumagamit ng electromagnetic field upang direktang initin ang cookware, na ginagawa itong napakabilis at matipid sa kuryente, ngunit nangangailangan din ng magnetic cookware.
yan. So, dahil nga induction cooker yung gagamitin natin, so kailangan yung set natin is cooking set natin is pang induction din. So ang laman na ito, kung matanggal. Ang cover wala. Yan.
Yung glass lid niya, kulay green. Ayan. Ah, may safety net din yan. Ayan. Tapos, non-stick siya. Ayan. Na granite, color green din. So, ayun. So, ayun. Pang ano siya, induction siya. Kaya ganito yung base niya. So, this one is twenty-six centimeter casserole. At yung nasa ilalim is twenty-six din na frying pan. Induction din ulit siya. So, yun. Granite color green. Ito nga pala yung ginagamit naming gas stove, uh, gas burner dito. So, uh, four burner siya. Tapos electric starter na may ilaw para sa ilalim. Tapos, uh, may oven din siya na never namin nagamit. Tapos tingnan nyo, may mga sticker pa sa ilalim. Di pa namin tatanggal. Pati yung likod may plastic pa yan. Um, bili namin dito is one thousand forty-nine dirhams. So, yung um, gas stove namin ADNOC, uh, twenty-five kilograms nito. Ang tangke nito na bibili mo dito is two ninety dirhams. Tapos ang refill niya is fifty-four dirhams. So, malaking tipid to eh pag uh, nag-switch na kami sa electric.
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
So, ayan na siya. Buhayin natin on. Tapos function. So, ayan na yung max. Ayan. Ayan na. Uh, naglalabas siya ng E O kasi walang pot sa ibabaw. Sabi ni ate, hindi daw siya umiinit. Hindi nga. Basta kahit wala nakalagay na E O. So, yun. Uh, pwede na tayo maglagay ng, try natin yung lutuan ni Bibi sa baba. Yun, kung makita nyo, nakasulat na dyan yung one four. So, ibig sabihin, uh, gumagana na siya. Ano to? So, tingnan natin kung ilang minutes siya bago maluto. So, ayan, uh, around two minutes pa lang. Kita nyo naman, sobrang lakas na ng kulo niya. So, yun. Napakaganda gamitin ng ating induction cooker.